Maligayang ika-40 anibersaryo, Tahanan ng Panginoon. Ang ating pagmumuni-muni ngayon ay tungkol sa kapayapaan. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat ng bagay sa iyong buhay dahil ang iyong Panginoon ng karunungan at biyaya ay nauunawaan ang lahat ng ito. Ito ay isang kabalintunaan na marami sa atin ay hindi mahawakan ng maayos. Tayo ay nilikha ng Diyos upang maging makatuwirang mga tao o rational human beings at dala-dala natin ang pagnanais na malaman at maunawaan ang lahat ng bagay. Ngunit, hindi natin dapat kalimutan na hindi tayo makakaranas ng panloob na kapayapaan dahil lamang nasagot na ang lahat ng ating mga katanungan. Ang pananampalataya sa Biblia ay hindi makatwiran, ngunit dinadala tayo nito ng higit sa ating kakayahang mangatwiran. Bilang mga mananampalataya na tayo ay mga nilalang ng Diyos sa Kanyang imahe at sa katotohanan ng Kanyang salita, alam natin na mahalagang ito ay pag-aralan, matutunan, masuri at malaman. Ngunit hindi tayo mga rasyonalista. Hindi tayo nagtitiwala sa ating katwiran ng higit pa sa kaysa sa ating pagtitiwala sa Diyos. Hindi natin itinatanggi kung ano ang sinasabi ng Diyos na totoo kapag hindi ito makatwiran para sa atin. At alam natin na ang lihim ng Diyos ay mag-iiwan sa atin ng mga misteryo sa ating buhay. Mga misteryo na kahit na para sa pinakamagaling sa theology, hindi natin malulutas. Ang karunungan sa Biblia ay hindi nag-aalis ng lahat ng kalituhan at misteryo sa iyong buhay dahil habang inihahayag ng Diyos ang kanyang kalooban para sa iyo sa Biblia, hindi niya inihahayag ang lahat ng mga bagay na gagawin niya sa iyong buhay para sa iyong ikabubuti at sa kanyang kalwalhatian. Sinusorpresa ka ng Diyos. Kaya itatanong natin, saan matatagpuan ang kapayapaan? Ang tanong na ito ay sinasagot ng malinaw at makapangyarihan sa Isaiah 26 verses 3 to 4. Panginoon, bigyan niyo ng lubos na kapayapaan ang taong kayo lagi ang iniisip dahil nagtitiwala siya sa inyo. Magtiwala kayong lagi sa Panginoon dahil siya ang ating batong kanlungan magpakailanman.
Sinasabi sa atin ng talatang ito kung saan man matatagpuan ang kapayapaan. Ito ay hindi kailanman matatagpuan sa pagsisikap na alamin ang lihim na kalooban ng Diyos. Hindi ito makikita sa personal na pagpaplano o mga pagtatangka na kontrolin ang mga pangyayari at mga tao sa iyong buhay. Matatagpuan ang kapayapaan sa pagtitiwala sa taong kumokontrol sa lahat ng bagay na hindi mo naiintindihan at walang nalalamang misteryo dahil pinlano niya ang lahat ng ito. Paano mo mararanasan ang kahanga-hangang kapayapaang ito? Ang uri ng kapayapaang hindi kumukupas kapag dumarating ang mga pagkabigo, kapag nahihirapan ang mga tao, o kapag mahirap ang mga sitwasyon. Nararanasan mo ito sa pamamagitan ng pagpapanatili ng iyong isip sa Panginoon habang higit mong pinagninilayan ang kanyang kaluwalhatian, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang karunungan, ang kanyang biyaya, ang kanyang katapatan, ang kanyang katwiran, ang kanyang pagtitiyaga, ang kanyang sigasig na tumubos, at ang kanyang walang hanggang mga pangako sa iyo. Lalo mong mahaharap ang misteryo sa iyong buhay. Bakit? Dahil alam mong ang isa sa likod ng misteryo ay maluwalhating mabuti. Karapat-dapat hindi lamang sa iyong pagtitiwala, kundi pati na rin sa pagsamba ng iyong puso. Tunay na totoo na ang kapayapaan sa panahon ng kaguluhan ay hindi matatagpuan sa pag-iisip ng iyong buhay, ngunit sa pagsamba sa isa na nakakaalam na ng lahat. Ang ating pagninilay ngayon, paano ko mapapanatili ang aking mga mata sa Panginoon sa kabila ng mga hamon sa aking buhay? Maraming salamat po.